Isang sako, isang bangkay, isang lawa na may nakakubling init sa ilalim. Gaano katagal bago matuklasan ang isang sekreto na iniwan sa lalim ng Taal Lake? Tahimik ang tubig. Pero sa ilalim nito'y may galaw, may init, may pressure, at may mga nilalang. Ang Taal Lake, isang kakaibang lawa na may buhay at panganib. Sa video na ito, alamin natin ang iba't ibang klase ng sako na maaaring paglagyan ng bangkay. Dahil sa sako, umano nilagay ang tatlumpu't siyam na nawawalang sabungero. Narito ang breakdown ng mga uri ng sako at kung gaano katagal bago ito masira sa ilalim ng tubig, lalo na sa Taal Lake. Una, polypropylene sack. Karaniwang plastic na sako ng bigas, feeds o fertilizer. Material: synthetic plastic fiber, polypropylene. Tubig at init, bahagyang lumalaban sa tubig, pero kapag nasabayan ng araw at mikrobyo, unti-unting nasisira. Sa ilalim ng tubig, isa hanggang tatlong buwan, magsisimulang maghinaan ang mga tahi at fiber joints dahil sa mahina pero tuloy-tuloy na microbial activity. Tatlo hanggang anim na buwan, unti-unting magfi-fry, lalambot, masisira ang mga himaymay. Anim hanggang labindalawang buwan pataas, posibleng masira ng tuluyan, lalo na kung may galaw ng tubig at isda na kumakagat. Paalala, sa malamig at stagnant na tubig, gaya ng Taal Lake, mas matagal ang pagkabulok. Ikalawa, sackcloth. Lumang tela, jute, abaka, purong natural fiber. Material: natural plant fiber. Tubig at microbes, mas mabilis itong kainin ng bakterya at fungi. Sa ilalim ng tubig, isang hanggang dalawang linggo, magsisimula ng mabulok, lalo na kung walang chemical treatment. Pagkalipas ng isang buwan, malalambot na ang hibla, maaaring magkaroon ng mga butas. Dalawa hanggang tatlong buwan, kadalasang wasak na, hindi na kayang humawak ng laman.
Ikatlo, plastic garbage bag or multilayered plastic wrap. Material: pure polyethylene o iba pang uri ng non-biodegradable plastic. Tubig, mataas ang resistensya. Sa ilalim ng tubig, hindi ito basta nasisira kahit ilang taon pa ang lumipas, maliban na lang kung may physical damage tulad ng bubog, kagat ng isda o tama ng bato. Naitali ng mahina, pwedeng mapunit o mabutas, o kaya'y na-expose sa sikat ng araw o U V light bago pa ito ilubog. Mga factor sa Taal Lake na pwedeng magpabilis ng pagkasira. Una, acidity o sulfuric content. Sa ilang bahagi ng lawa, nakakaapekto ito sa fiber breakdown. Pangalawa, movement of water. Pag-alon, pag-agos, lalo na kapag may bagyo or underwater vents. Pangatlo, scavenger fish. Mga tilapia o catfish na maaaring kumagat o magbutas sa sako. At ang panghuli, mainit-init na tubig. Mas mabilis ang microbial growth at mas mabilis din ang pagkabulok. Hindi pa rin tukoy kung sino ang salarin. Pero sana, sa katahimikan ng lawa, may sumigaw para sa hustisya. Dahil ang bawat nilibing sa dilim, may karapatang muling mailantad sa liwanag. Sa huli, kahit anong pagtatago, ang tubig ay may sariling paraan ng paglalantad ng katotohanan.